Ayan mga boss oh. Iba't ibang klaseng lahi ng aso meron din dito. Kuya, anong lahi niyan?
Wala sir, ano lang to, parang golden lang.
Parang golden lang, pero aspin lang no.
Kamukha lang. Oo.
Magkano naman binibenta yan?
three hundred lang pwede.
three hundred lang. Ayan mga boss no. Ito naman si nanay, meron siyang dalang ano. Shih Tzu ba yan, nay?
Shih Tzu.
Magkano yan?
Babae, three five na lang.
three five lang.
Oo. Deworm lang yan.
Deworm lang ang meron siya. Pero mura na rin no.
Oo. Oo.
three five lang oh, kita nyo oh. Ayan oh, may mga Shih Tzu rin dito. Ito magandang edad mga boss oh. Ilang months na yan sir? three months na. Talagang ano, sure na, buhay na buhay na no. Ang laki oh. Standard. Magkano po binibenta yan? five K. Pwede na mga boss oh. May mga ibon din dito. Ayan oh, may handfeed oh. Handfeed na kakatil. Mga eye-ring. Ito mga may edad na oh.
seven hundred.
Eye-ring. Parakit. Boss, magkakano to?
eight hundred po yan eh, pero seven hundred.
Binibigay niya.
Mga normal lang kasi kulay nila eh.
Ito katulad ni Sky oh. Ayan mga boss, oh, binibigay niya hanggang seven hundred. Apa.
Sanay na sa syringe yan.
Oh, sanay na sa syringe oh.
Lakas pa oh.
Ayan si ate oh, bumili na kagad ng tali dito. Eh magkano po kunin dyan? Eh, eight. Ayan mga boss, oh, nakabili din sila ng Siberian Husky, eight lang. Parang may papel pa no. Meron pang P C C I no.
Ocho, may papel?
Hmm.
two fifty lang po, ma'am.
Ayan, two fifty yung tali no. Ilang months na yan? Malaki na. Ah, isang taon na pala to. Grabe, napakainit. eight forty-five pa lang. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, April nineteen. Nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Ngayon na lang ulit ako napasyal dito.
Update lang tayo sa mga panindang hayop dito. Tiyanggian ng mga hayop mga boss. Last year, December pa ako huling nakapag-vlog dito eh. Kaya lang napansin ko, parang medyo matamlay ngayon, no? Matumal, no? O dahil maaga sila umuwi. Dahil mainit nga ngayon eh. Pero may mga pailan-ilan pa rin nagtitinda. Silipin natin. Nakakamiss din mag pet vlog ah. Ngayon na lang ulit. Sa mga hindi nga pala nakakaalam kung saan tong tiyanggian ng mga hayop, dito po yan sa Bocaue, Bulacan. P. Lazaro Street, Biñang second. Every Friday, five to ten A M mga boss. Nagtitinda sila dito. Mas maganda mga alas sais pa lang andito na kayo. Para maabutan niyo yung mga gandang panindang hayop, no? Kasi marami naghaharang dito, mga buy and sell eh. Ayan, meron tayong tropa dito. Hindi ata papi ang dala mo ngayon.
Hindi, wala pa ako pang out eh. Namimili ngayon ako ng mga ibon.
Ito binili mo lang yan.
Oo, binili ko kay Balot.
Kala ko ibibenta mo eh.
Sabi ko,
Magkano mo nabili itong apat?
nawa ko ng ano, two forty.
two forty isa.
Hindi, lahat niya.
Ah, apat na to.
Oo. Hindi, ano, four forty.
Parang four forty. Kala ko two forty. Parang ano lang isa, no?
ten to G.
ten to G's. Yan mga boss, ganyan kamura mga hayop dito sa Bocaue, Bulacan. Yan, salamat ah. Ayan mga boss oh. Iba't ibang klaseng lahi ng aso meron din dito. Kuya, anong lahi niyan?
Wala sir, ano lang to, parang golden lang.
Parang golden lang, pero aspin lang, no?
Kamukha lang. Oo.
Magkano naman binibenta yan?
three hundred lang pwede.
three hundred lang. Ayan mga boss, no? Kung kailangan niyo ng bantay, yan, maganda rin naman ang aspin eh, no?
Sa mga ah, bibigay natin yan.
Yan.
Basta magustuhan lang. Ano lang naman yun.
Oh, may mag may magkaroon lang siya ng bagong amo, no? Mag-aalaga sa kanya.
Yon. Baka may bumili sa'yo.
Yun ang maganda doon, di ba?
Bumili ka sa bagong amo mo.
<laughs> Thank you, thank you ah.
Sige sir. Sige sir, salamat.
Ito naman si nanay, meron siyang dalang ano. Shih Tzu ba yun, nay?
Shih Tzu.
Magkano yan?
Babae, three five na lang.
three five lang.
Oo. Deworm lang yan.
Deworm lang ang meron siya. Pero mura na rin, no?
Oo. Oo.
three five lang, oh. Kita nyo, oh. Pero parang may lahi siyang ano, no? May parang pagka-terrier, ano?
Hindi po, Chihuahua long coat.
Terrier.
Ah, Chihuahua long coat. Shih Tzu, Chihuahua long coat. Pero maliit pa rin siya, no?
Ah, maliit lang.
three five lang, oh.
Nakuha niya yung sa Chihuahua, maliit.
Saka maganda balahibo, hindi yung iba, malagkit kasi yung iba, eh. Ito, parang bagong shampoo, eh, oh.
Pahawak nga ako na eh. Namiss ko humawak ng mga...
Oo nga, nakakamiss humawak ng tuta, eh, no? Nakabenta na kayo, Nay.
Uy, ayun pa oh.
Ah, ito pa, dala ni nanay. Lahat yan, tigti three five.
Ay, ano, number.
Oo, may
Itong, ito nga lang pinakamaganda, yung black.
Ito, may may breed din.
Ayan mga boss, oh, mga kapatid niya ata to, no?
Hi.
Hindi, poodle yan.
Kaiba na breed nito.
Ano yan? Shih Tzu, crossbreed ng poodle.
Shih Tzu Poodle, mga crossbreed, ano. Mas mura to. Mas mura to.
four K.
Ah, four K. Mas mataas pala. Dito na lang ako sa black, no?
three five.
Ayan, oh, may mga Shih Tzu rin dito. Ito magandang edad mga boss, oh. Ilang months na yan, sir? three months na. Talagang ano, sure na, buhay na buhay na, no? Ang laki, oh. Standard. Magkano po binibenta yan? five K. Pwede na mga boss, oh. Eh, sa mga naghahanap ng Shih Tzu, five K lang, buhay na buhay na yan, no? Thank you, sir, ah. Ito pa, Shih Tzu, oh.
Mm.
May, may, may buyer pa eh.
Ma'am, oh, mura lang ma'am.
Ah.
five K lang po.
Oy, pre.
five K.
five K din Shih Tzu, ayan, oh.
Idol, vlog mo ako na.
Ano ba?
Sir, oh.
Basta
Tagal mo nawala eh.
Kano yan?
Idol Peter, alam ko na lang to ng six five, idol.
six five isa.
Oo, six five isa. Ito, four months na to.
Ganun.
Laki ah.
Oo, four months. Ito, ano, going to three.
Going three, mga.
Ano yan, mag-ina?
Oo. Hindi po.
Hindi, bata pa to.
Oh, pares mail po, pares mail. Pero meron pa ako sa bahay, idol, kung ano yung hanap nila. Meron pa tayo sa bahay, ah.
Meron pa sa bahay, no?
Oh, meron pa. Pa-contact na lang po ako sa number ko, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. Rodman ang Gobong yung messenger ko.
Yun.
Shoutout sa idol.
Salamat, Rodman, ha.
Mm, pagbabalik.
Ito, taga Bagong Baryo ka, di ba?
Ako bagong bare sa Malabon, idol.
Okay, okay. Tingin pa tayo ng mga...
Ito. Salamat po kaya. Thank you po.
Salamat din. Si Rodman, lagi rin nasa Malabon yan, eh. Kasi tatay, oh. Andito pa rin sa Wekabu. Parang dumami yung mga itak niya. May stainless pa, oh.
Ito. Anong tawag dito?
May four finger pa.
Four finger.
Four finger. Tama.
Five years ang ano. Ito ang
Katana, meron siya. Para saan to, kuya?
tama.
Ah.
Bato na lang yun.
Pamalo, ganun.
Diba? Ang mga asong askal, pagka yung malakad ka ng araw ng oras ng
<laughs> Baka habulin ka ng aso, no?
tsaka po, protection din yan.
Hmm.
Kaya yung nakamotor ka.
Protection din. Self-defense, no?
Parang batuta eh.
Tsaka hindi bawal yan, hindi kagaya ng mga
Yung iba, mga balisong bawal, eh, no? Sige tayo, thank you.
Grabe.
Ay, sakto mga boss, oh, kung nakabili na kayo ng mga puppy dito sa Bocaue, naghanap kayo ng mga kainan, tali, shampoo, suklay, may mabibili din kayo dito. Ayan, tropa natin yung nagtitinda dito, no? Every Friday rin siya nandito. Pagka Sunday naman, nasa ano to, Santo Niño, may Kawayan. Ito yung mga paninda nyo. Pets accessories, no?
Pampusa, aso, walang pang-ibon.
Dito tayo sa tropa natin, si Noel, no?
Oo. Yun.
Ano ba mga aso mo ngayon, Noel?
Marami guard dog.
Mga guard dog, marami siya, oh.
Ah, marami tayong guard dog. Doberman.
Doberman.
Belgian, tsaka Shepherd, oh.
Itong Doberman magkakaano?
Easy ang, ano, ang babae do sa lalaki.
dose. Tsaka quinse, no?
Nachang ko.
quinse yung babae.
Sabi ko ng soft drinks.
Ito magandang kulay, oh.
Tapos ito, Belgian natin, Big Bone, oh.
Big Bone Belgian.
Ayan, oh, tatlong buwan.
Ilang Belgian yan? Dalawa.
Dalawa. Tapos dalawang Shepherd.
Magkano yung Belgian?
Belgian, ano, ten K. Shepherd, ten K.
Pareho lang ng presyo.
Parehas na ang presyo. Sa Shepherd, puro babae.
Tigti ten K.
Sa Belgian, ito babae, ito lalaki.
Shepherd. Etong isa.
Bully. Bigyan natin cheese.
ten K, American Bully.
Yes. Lalaki. Four months.
Nakrap na siya, no?
Nakagrab na. Tapos ito.
Ito magandang ano, ah.
Persian cat black.
Hindi ito.
Kaya Pekinese.
Pekinis.
Yan.
Magkano yan?
ten K.
ten K.
Yes. Tapos Collie.
Ito naman.
Border Collie mix.
Magkano?
Magkano? two K. Budget million.
Dalawang libo.
Tapos French Bulldog.
Ito meron din siyang French Bulldog, oh.
French Bulldog, bigyan natin dose isa. Pares babae. Babae, babae.
Magkano yan?
dose isa.
dose isa.
Yan, dalawa yan, pares babae.
Ano pa mga dala mo? Yan lang.
Yun lang yan, tapos yung beagle yan. Beagle.
Oko.
Beagle natin.
Beagle. Ito may beagle pa siya.
Yan, ocho isa, beagle.
Tigo ocho isa. Ilang months na to? Parang medyo malaki na eh. Para mga three months na mahigit.
Ay, Doberman ba ako? Ano?
Ayan, daming mga buyer dito, no? Iba't ibang lugar.
Tatayo po yan, may hindi po tao doon. Pero kung ganyan talaga, late doon.
May mga ibon din dito. Ayan, oh, may handfeed, oh. Handfeed na kakatil.
Magkano sa...
Mga eye-ring. Ito mga may edad na, oh.
Magkano sa Ha? Magkano sa ganito? seven hundred.
Eye-ring. Parakit. Boss, magkakano to?
eight hundred po yan eh, pero seven hundred.
Binibigay niya.
Mura ngayon ah.
Mga normal lang kasi kulay nila eh.
Ito katulad ni Sky, oh. Ayan mga boss, oh, binibigay niya hanggang seven hundred.
Pero sanay na sa syringe.
Apa.
Sanay na sa syringe yan.
Oh, sanay na sa syringe, oh.
Lakas pa oh.
Mura na to mga boss. Dati kasi nakabili pa ako nito. Mataas pa nun eh, parang nasa isang libo eh. Pero natawaran ko rin yun. Pero seven hundred. Mura na to.
Kaya nagulat ako mura.
Eh yung eye-ring, magkano?
three hundred. Ito two fifty.
Mas mu
Ito opaline kasi ito eh.
two fifty. two fifty pinakamura. Ito kasi three hundred opaline. Maganda kulay niya. Ay, sakto to sa mga walang magawa ngayong summer, no?
Ito, mas matured. Ito matured to. Yan lang.
Mga naghahanap ng pet.
Oh, bata to ang pagsasamahan niya.
Handfeed kayo. Aamo yan.
Pasyal lang kayo dito sa Bocaue, Bulacan every Friday. Marami kayong mabibili ditong pet, no?
Ito ko na lang.
Murang-mura lang.
Pwede naman dito kasi bago na ano.
Ayun, kala niya si Rinso.
Naalala ko si Sky.
Tingnan mo yung isa.
Ito.
Ito mga kakatilo, cinnamon. one eight pares na yan. Ganun kamura mga ibon dito.
Kamukha ni Cloud.
Ay, may nakabili na, oh. Ilang?
Opaline, three hundred na lang.
Ito.
Isa.
three hundred na lang, opaline. Ay, si Sir, oh, bibili, oh. Ilan kinuha ni Sir?
Ito kanina kinuha niya, binalikan niya lang tong isa.
Ah, bumalik lang. three hundred isa, opaline. Dito tayo sa pwesto ni Kuya Kat, no? Marami siya mga bago ngayon, no? May mga chow-chow siya, oh.
Ito, yung mga chow-chow namin, oh. Namiss kayo. eight thousand five hundred lang yan. May mga freebies, tapos may mga vaccine na yung mga aso natin.
eight five lang. May previous pa, no?
eight five lang. Mm. Shih Tzu natin, lalaki, six thousand five hundred lang.
six five.
six five.
Et, ito mga chihuahua.
Mahogany. Yan, mga chihuahua natin, o, unahan sila, eight five na lang yan. May babae, may lalaki. Mga chocolate.
eight five.
eight five. Mga poms natin, tulog, di ko nagigisingin ha. eight thousand five hundred din, may babae, may lalaki.
eight five din.
Golden. Golden natin, babae, ten thousand.
ten K sa golden.
Tapos, etong Shih Tzu natin, chocolate, tsaka uh, liver line na ano, na black. eight ay seven five ang presyo.
seven five.
Tapos yung mga husky, yan, blue eyes, may babae, may lalaki.
Kaya may husky, oh.
eight five eight five lang po.
Sige, eight five yung husky ni Kuya Kat. Ayan, baka may nagustuhan kayo mga boss, kontakin nyo lang si Kuya Kat, no? May pwesto rin sila sa Arangke mga boss.
P M nyo na lang po ako dito ha.
Ito yung Facebook niya.
Okay, thank you Kuya Kat ha.
Thank you.
Ito mga boss, oh, may dalang beagle si nanay oh. Ilang months na po yan?
Mag three months po sa July.
Ah, magti three months na.
twenty-seven po pala.
Pero maganda katawan, no? Mataba.
Mataba ah.
Bali, magkano isa?
Six po.
six thousand lang. Ang beagle, oh. Ah, puro babae.
Taba ng paa.
Puro babae, tatlo.
Tataba ng paa.
six K lang, no? Yan, kunin natin yung contact number ni nanay, no?
Contact po namin is eight, uh, zero nine three one, eight five zero, six three six zero po, Beagle po.
Taga saan po kayo?
Taga Valenzuela po.
Ah, Valenzuela lang, oh. Kaya mga boss, mura yung beagle niya, kontakin niyo na lang si nanay, no? Salamat po.
Salamat po. Thank you.
Kaya mga boss, no, iba't ibang klaseng hayop meron dito. May mga pato, manok, bibe, kaya mga itik, oh. Rabbit meron din, oh. Kalapate. Kambing meron din, ayan, oh. Ito mga sisiw, oh.
Ito, yan. Lalaki ba yan?
Ito lalaki.
Tingin nga, boss.
Ilan ba?
Tingin nga, wako.
Ito pabo to, di ba? Pabo. Kaya lang bata pa.
Ah, boss, mura lang po.
Magkano yan?
one one po, sir, Paris na.
one one pares na.
Yes.
Mura na, no? Pabo one one. Mahal din kasi yan, eh, lalo na pag uh, lumaki-laki, no? Ito mga itik. Ayan si ate, oh, bumili na kagad ng tali dito. Eh, magkano po kuha niyo dyan? Eh, eight. Ayan mga boss, oh, nakabili din sila ng Siberian Husky, eight lang. Parang may papel pa, no? Meron pang P C C I, no?
Ocho, may papel? two fifty lang po, ma'am.
Ayan, two fifty yung tali, no? Ilang months na yan? Malaki na.
One year.
Ah, isang taon na pala to.
Kita mo.
Pasyal naman tayo ng Bocaue Public Market. Pasyalan natin yung latagan dyan. May latagan din dyan mga boss. Buraotan, no?
Ito mga boss, oh, masarap to.
Yan, tapang usap po, babira mo.
Tapang usa. Bali magkano kilo?
six hundred po. Kalahati po ito isang ganito, marami. Kalahati.
Ito three hundred.
three hundred lang po yan.
Pareho lang ang presyo. Tapang usa tsaka baboy ramo.
Apo, parehas lang po.
three hundred kalahati.
Apo, kalahati lang po yan, pero marami.
Marami na yan, ayan, oh. Piprituhin na lang yan mga boss. May kalabaw pa pala, no?
Oo.
Tsaka kabayo.
Oo.
Yan mga boss, every Friday nagtitinda si nanay dyan. Galing pang Nueva Ecija si nanay, no?
Bebe, siya pa yan.
Ito mga boss, oh. Latagan.
Ayan ang vlogger, si Sir.
Okay. Ito may ano, oh.
Lagi ko.
Kaya walang gulong.
Wala, wala po dun, sir.
Mga diecast.
Ah, sila sila yan. Nakita, napapanood.
Ayan si Sir, oh. Kilala pa tayo ni Sir. Sir, anong pangalan nyo?
<laughs> Rani po, Rani. Napapanood ko lang po kayo.
Sa Maynila, no? Si Sir Ali, mahihain si Sir Ali eh. Mukhang nagbenta kayo ng ibon sa Bocaue ah. <laughs> Ayan mga boss, no. Kompleto rin dito, may mga laruan din.
Ah, taon na.
Mga lumang bote, oh, meron pa oh.
Saan to ah?
Ito, oh. Luma na to ah.
Si Benito.
Tape ng ano, Nintendo. Ito Sega. Sega Genesis. Mga vintage na to.
Hogan, ah, Hogan's Alley, alam ko tong larong to.
Hmm.
Hindi po nila yan.
Hindi nalaman. Libre na lang.
O tayo na lang yung mali, mas maliliit.
Yung stainless, pati nga ba yung stainless yun? Hindi, isa ba, isa?
Discman. Robocop. Tingnan mga solid. Ay, may camera oh.
Gumagana, kuya?
Oo, gamit ko nga to. <laughs> Gamit ko nga pang vlog eh.
GoPro ata to. Go, GoPro ba?
Kuya, kaya may kuya.
Tingin tayo ng ukay-ukay. Solid yung mga ukay dito eh. Baka maka-jackpot tayo, no? Ito one fifty lang oh.
Wala na, yun lang natira. Eh, yun sa loob.
Meron ba tayo mga pang skateboard na brand? Skate brand?
Para mga ganito.
Mga Vans, ganun.
Ayan. Eto, van.
Eh, kaya alam, puti eh. Pero magkano yan? Magkano to?
Ayan, two fifty. Pero may tawad pa yan. Pwede pa tumawad.
two fifty, may bawas pa. Oo.
Ano pa yan? Malinis pa yan. Wala pang basag yung print. Tapos to. Yung ano niya, walang ano.
Pwede na, two fifty.
Legit na ano, ito. Dickies. Ito pa sa loob, may Carhartt pa.
Oo, sige, tingin muna ako dito sa ano, mga nakasabit mo. Carhartt meron.
Ito po, Carhartt. T-shirt.
Ah, ito. Ito legit oh, six hundred oh. Carhartt.
Sila.
Kaya medyo ano na siya, kupas na.
Or gan, oo.
Mahal kasi bago nito eh, no?
Dickies.
Kasi yung Dickies, ito Dickies. two fifty. Pantalon, meron din siya oh. D C oh. D C. Size thirty.
Iskal. Kagaya ng Kiko ko, iskal.
Ayan mga boss, oh, may nakita si Missus dito, Dickies na may mga iskal. Favorite niya kasi mga iskal eh.
<laughs>
Bali fifty lang to, no?
thirty-five daw.
Huwag ka na tumawad, no?
<laughs> Joke lang.
Wala na.
Ayan mga boss, oh, fifty to one hundred pesos. Kunin mo na.
Mura-mura na yan. Legit na Dickies.
Oh, legit na Dickies pa yan.
Be.
Wala lang maka-appreciate ng tamang tao sa
Oh, baka may gusto dyan, oh.
Pero makapal siya oh.
Mas makapal siya kaysa dun sa
Mastermind. Ay, hindi collab ng ano, Bathing Ape.
yung akin collab ng Bathing Ape.
Yung nakuha ko sa Obando, collab ng Bathing Ape.
Tsaka may issue na siya.
Pero makapal to.
Zipper lang yung problema. Pero,
Uh, pwede naman palitan ng zipper yan.
i-restore na lang.
Ito mga boss, may Santa Cruz oh.
Kaya nakatalikod.
May Quicksilver pa nga oh, yung gray oh. Tingnan mo yung
Ah, ito, fake silver pala to. O, ito pa. Rash guard.
maganda okay dito.
Rash guard.
Yan, Santa Cruz, mahal to. At itong Quicksilver, mas mahal yan. Kaya lang puro pambabae ito.
Abercrombie.
Ito, oh, Sesame Street.
Si Big Bird ba yan?
So ayun mga boss, no, nakapasya na naman ulit tayo dito sa Bocaue, Bulacan. Pauwi na rin ako mga boss. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kita lang ulit tayo sa susunod na video. Ayun si Missus Nakapag-ukay-ukay oh.
Sarap mag-ukay dun, mura.